Hindi din na yun. Tol? Tol? Din na may seven eleven?
Babaw. Seven four?
Ah, seven Falls?
Oh, ano babaw?
Sa babaw ta? Te, gaidan mo kami?
Oh, ganda naman.
Tal. Tanang ka mo, mas mahal bayad sa inyo.
Kamay ko. Ha?
Mas trangkasuhon to sa bayad sa inyo.
Baka man tatlo.
Ha?
Kami tatlo.
Kamu tatlo?
Oh.
Tatlo sila ko na buyo? Isa lang.
Ay, ako sa
Ngo to. Kamusta kamo mga kabyanan, no? Nadumduman yung mga ginikanan nyo. Kung abalon kamo, kami isang una, isang gaskwila kami. Hinalakat lang na yan namon. Ha? Matabok pa kami sa bukid. Masakay pa kami karabaw. Pila pa kasuba agyan namon. Ti karon, amo na amon agyan, no? Tanawon ta kung ano gini. Ay, takabalo kung ano na yung napangsakaan ta subong. Pre, ang hindi ko nga lugar, kuno pakadto na ni Seven Falls mo. Seven floor na ni pakadto, boy. Ano to? Mga balay, no? Ah.
Una sa tubig na ya. Ato to.
Te. Mga balay tadi nga ginapanglabyan, no? Damo sila langka, oh. Alam nyo nakaprutasan di. Ah. Ang ilaya nga tubig, tubura na iya. Libre na iya.
Ano na?
Alam mo,
Thinking.
pila na edad mo?
Nine.
Nine. Dugay ka nag-guide.
Oh.
Ah, anong gusto mo magdako ka?
Seaman.
Seaman ba o yung mayo?
Kita ka na Apocalypto. Maria Labo taga dire.
Ikaw, ano alam mo ya?
Junjun.
Maria Labo taga
Pila ka na?
Nine.
dire.
Nine man? Ah, anong gusto mo magdako ka?
Pulis.
Pulis ba o seaman kay pulis na eh? Tandaan na yung mga itsura ni. Skin ni si John John. Ah, ang mga pulis ni kunong duwaw.
Sabihin.
Amo na yung guide kuno sang ano. Ano din pa sa lugar nyo?
Ano si boss?
Ha?
Sino sila de?
Ano si boss?
Ah, pinusin na dili.
Ah.
Hindi na kami kalabot to. Hello sa mga fans tada, subong makadto ta sa seventh floor sa <laughs> Mambukal. Kay ari di ko nung tahom ko nung paliguan.
What? There's a gecko? Did you bring it? Uh, with the gecko at home.
Nga nalapit na ta. Mga pa-ranger gali di kadto di. At puro lang text kalayo. Ari man ta sa adventure ta. Adventurista ta mo. Hindi bumbawon ta ni.
Lame, kaya?
Tanggol! Sumuko ka na! Napapaligiran ka na namin! Ilabas mo si Bokang!
Para mga tropa, tayo mga tropa, tayo. Tapos na, ang ato niya paligo to, may nakilala ta to ng mga amigo ta, ng mga taga dire. Nag-chat-chat kami. May ko na na videohan kiti eh. You know, busy sa shot. Amo ni blang nami, bla kay. Woo! Yan na mage? Adri oh. Ang guide mo no? Hello to my guys. Welcome to my vlog. Ano kadalom na di oh? Gaano kalalim? Tataksin natin. Lapaw sa akon?
Eh.
Tungkara bala, para mabalaan mo. <laughs>
Kung karabla.
Ato ba nag-oo
Sabi ka no.
Thank you.
Inukas, tuloy ka no. Ay mo.
Ay, sino pa?
O bilatibay ito seryoso.
Ano ta?
Dalo.
Time lang.
Ah.
Kaya na lang kami.
Ara na na nga tundot ko na to.
Liga, di kita puka na di. Boy, nga liga, kita puka na diyaw. Nga kita puka di ligad.
Bukan.
Tapuka ni kabunaba di ligad, di ba? Nga oh.
Magiging dalom.
<laughs>
Ini pa na balo.
Kabunaba man oh.
Taga diri lang gigili oh.
Kira sa bato.
Bato gali.
Hi guys!
Patinduga ta. Patinduga. Ibalik liwat.
Hi, I'm Derek Ramsey and welcome to Negros Occidental. Dalom dito, part. Seryoso sila. Sabi ko na yun, nag-joke sila.
Ano?
Hindi mo pala pinagkalaroan ng mga Tagalog.
Saot be. Paka bala ka saot.
Abs ko diya dayaw.
Pinaka bala ka saot.
Hmm?
Pinaka bala ka saot. <laughs>
Tugnaw pa? <laughs>
May kuha silang ta. Kuha silang ta.
Kinagilabyan ta to.
Gani adubuhon ta nami ta buhon.